Okay, for today's video. Okay, habang naghihintay tayo kay Blue. Okay, sa kasalukuyang lumilipad siya sa last lap ng ating Tacloban race. So, okay, content muna tayo. Okay, pinapakilala ko po sa inyo. Ito yung ating SBR cross dun sa ating Race Bird. Yung banded ni Jason Kaunan. So, ang gusto natin sa ibon ay yung hindi pamaypay yung pakpak. So, pamilyar naman kayo sa klase ng pakpak. Okay, yung kung makikita nyo, yung last two flight is may igse. Last two or last three flight is may igse. So, ang gusto natin sa ibon is yung halos ang haba nung sa dulo. Katulad nito. Kung makikita mo yung last three flight niya is mahaba. So, yung mga ganitong pakpak ang gustong-gusto natin sa liparan. Kung pagkukumpara mo kasi yung lipad ng pamaypay ang pakpak kaysa doon sa mga ganitong pakpak is napakalaki ng difference. So, yung mga ganitong klaseng pakpak is konting kaway lang ng pakpak is sobrang bilis na nila. Unlike doon sa mga pamaypay yung pakpak. So, mas marami yung kampay. So, yung bilis is hindi nila ganun kagad makuha. So, yung mga ganitong pakpak is kung makikita nyo is bihira lang yung kampay nila. Pagka nasa speed, nasa maximum speed na sila is konti na lang yung pagaypay ng pakpak. So, sa malayong liparan is malaki yung advantage ng mahaba yung pakpak dahil mas mabilis at hindi sila ganoon kapagod. Ayan. Okay, pero hindi yun yung main ano natin ngayon, main content natin ngayon. So ito, titignan natin, i-pre-flight natin ano. Kasi ito ay napakasiba. So right now meron siyang inakay. Tignan natin kung lalapit siya sa atin. But for the meantime, paliliparin muna natin siya. Cut. Cut rito. Yan, okay. Sige, dito ka din. Okay, katuwaan. Palalapitin natin yung, yan, sobrang hirap niyan eh. Pero ngayon, tingin ko mapapalapit natin. Tignan natin kung kakain sa palad natin. Tatawagin ko kasi patay gutom ngayon yan eh. Gawa na nagsusubo. Oh, di ba? <laughs> Sarap laro. Pre-flight, pre-flight.
Video mo, pagbaba. Yung mismo ito. Ayan, bebelo lang yun. Oh, di ba? <laughs> Ano kaya kung ilaban natin to sa... Ito kasi breeder na to eh. Ilaban natin ang North. Subukan natin. Ayan. Ang nanay nito ay Omega SBR. Ang tatay niya, yung Razor na napanalunan natin sa Lucky Pick ng CSWRPC. Yun. Yung ano, tanggal kaba natin habang naghihintay kay Blue. Okay. Kanina nakita ko sa isang post ng netizen na taga San Isidro. So, yung mga ibon is hindi makaalis dun sa lugar. Parang ang sabi niya is hindi tumatawid yung mga ibon. So natatakot silang tumawid sa tubig. So yung iba, tumagos ng Masbate. Yung iba naman, lumagpas na pero bumalik uli. Siguro sa kalagitnaan ng dagat, umano sila. Nag-turn back sila. Dahil karamihan niya takot tumawid ng tubig. So yung medyo matibay ang loob na tatawid, yun yung makakauwi. Pero the rest, doon natitira sigurado. Parteng Kabikulan is smash ang mga ibon. Then dito sa atin sa Calamba is ayun, mainit na. Then gumanda na yung panahon. So hopefully mag-daybird si Blue. At ayan, yung ating content for today. Napahapyawan natin yung gusto natin sa pakpak ng ibon. Ayan. Yung mga binibreed natin is yung mahahaba talaga yung last three flight. Ayan. Okay, yun lang po yung ating pasilip sa ating razor bird na nalapit sa atin kapag may pagkain. Ayan. Pagpagkaba. Okay, bye.
In limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you.